Ito po mga kamusang, ito yung coral sa dagat mga kamusang na naging bato na. Pero sa lihim ng karunungan po mga kamusang, ito po ang tinatawag na tagupaypay. Marami pong mga itsura ng tagupaypay. May tagupaypay na dahon, tagupaypay na kahoy, may tagupaypay rin po na halamang dagat, katulad po sa hinahawakan ko po. Kaya po siya tinatawag na tagupaypay, nananawag po ng swerte. Halimbawa po sa mga negosyante po natin na first customer po, no? Pag nakabenta po, pinapaypayan po yung barya or papel man para manawag swerte po. At ginagamit rin po ito pangtaboy sa mga negative energy. Mas mainam po kung ito yung tagupaypay na ito ay nilalagay po sa kahira or sa bintahan. Mas maganda po itong gamitin. Yan yung itsura niya mga kamusang.